Anak, hi.
Hi, Ma.
Aalis ka? Saan ka punta?
Sa ospital po.
Hospital, di ba ngayon ang uwi ni Jordan?
Eh, baka mamaya pa kasi yun, Ma, eh. Ni wala nga po siyang nadalang damit kaya magdadala na lang ako para sa kanya ng pampalit.
Oh, eh hindi ba magwawala si Shaira kapag makita ka doon?
Tol.
Thank you.
Naasikaso na ni Leslie si Shaira. Tol, alam kong may mga nasabi ako sa'yo kahapon. And I can say sorry because I meant that. Na naagrabyado talaga si Shaira dito sa ginawa niyo ni Cristy.
Alam mo, Jeff, ang aga pa, hindi ako masyado nakatulog kagabi kaya ayoko sana ng away.
Tol, hindi ako nakikipag-away. Ang sa akin lang, gusto ko lang sabihin sa'yo yung tingin kong dapat mangyari dito. Tol, huwag mo munang ituloy yung pagpapawalang bisa ng kasal niyo ni Shaira.
Eh hindi ba magwawala si Shaira kapag makita ka doon?
Hindi na lang po ako magpapakita, Ma. Tsaka saglit lang naman po ako doon. Gusto ko lang talagang makita si Jordan.
Okay.
Coffee ni Sir, ma'am.
Thank you.
Ma'am, sweet mo talaga kay Sir Jordan, no? Kahit na may asungot pa dyan sa pagmamahalan ninyo.
Te Meldy naman, huwag mo nang pagsalitaan ng ganun si Shaira. Di ba, Ma? Kasi, alam mo, hindi mo naiisip napakahirap din ang pinagdadaanan ng tao.
Pasensya na, ma'am. Nasobrahan lang po ata yung pagiging Chris Dan ko ba?
Anong Chris Dan?
Cristy Jordan, ma'am! Di ba nga, pag love team? Pinaghahalo yung <laughs> names nila. Chris Dan! Oh, president ka, ma'am. Chris Dan.
President!
<laughs> Gusto mo?
Baka ikaw.
Oo, oh, bili ako maganda. Chris Dan!
Meldy, ang dami mong naiisip.
Tol, huwag mo munang ituloy yung pagpapawalang bisa ng kasal niyo ni Shaira.
Hindi pwede. Paano si Cristy?
Eh, di kausapin mo muna. Eh, maintindihan naman yun. Nakikita mo naman yung sitwasyon ngayon. Nakikita mo si Shaira. What if saktan niya yung sarili niya? What if may mangyari ulit masama sa kanya? Dahil iniwan mo siya.
Jeff, hindi na nga ako babalik kay Shai.
Tol, hindi mo ba kayang gawin to para kay Shaira? Tandaan mo, utang mo ang buhay mo kay Shaira. Tapos ano? Buhay niya? Sisirain mo?
Kati, gusto ko na tanggalin.
Huwag mo tanggalin. Kasalanan mo yan. Huwag mo tanggalin. Mami, mapano pa yan eh.
<laughs> Pero ang galing ko. Aminin mo.
Babe, nandito na ako sa labas ng room ni Shaira. Nagdala ako ng mga damit mo.
Wow! Bakit? Nag-alala. Umiyak ka ba?
Siyempre nag-alala ako, no? Pinagagagawa mo kasi.
<laughs>
Naulitin yan, ah.
Ay, best friend talaga kita.
Parang wala akong choice. Ano yung food, oh?
Ano ba yan? Parang wala namang lasa yan. Wala nang iba.
Nako. Tiis ganda na lang yan, girl. Sige na.
Ayoko.
Last day mo naman today, di ba? Dito.
Balik mo na yan, Dong.
Ay, nako. Oh, ano palang sabi ni Jordan? Kasamahan ka daw ba niya pa uwi?
Ewan ko, hindi ko pa nasasabi sa kanya. Pero okay lang. Feeling ko, konting arte ko lang naman papayag niya. <laughs> In fairness, no? Kung alam ko lang na ito lang pala yung way para magstay siya sa akin, edi sana before pa ako na meke-meke ng pagpapakamatay. Ngayon, kung titignan mo, mukhang patong-patong na yung nangyari sa akin, kaya mukha na akong depressed. Believable.
Lumiya ka? How dare you? Niloko mo kami. Lalo na si Jordan.
Anong sinasabi mo, Cristy?
Huwag ka nang magmaang-maangan. Dinig na dinig kita.
Alam mo kung ano man yung tingin mo narinig mo, hindi totoo yun. At kahit magsumbong ka sa kanila, walang maniniwala sa'yo kasi isipin nila galit ka lang sa amin. Kaya nag-iimbento ka kasi isa kang victim blamer.
Hindi yan totoo.
Jordan! Jordan, sinusugod ako ni Cristy dito. Hindi ko alam kung ano-ano pinagsasabi niya sa akin.
Cristy?
Cristy naman. Alam mo namang sensitive ngayon kalagayan ni Shaira eh. Okay ka lang ba?
No, Jeff. Niloloko niya lang tayong lahat. Hindi naman totoong nagpakamatay yun si Shaira eh. Ginawa niya lang yun para mabawi niya si Jordan.